Diyos ko, naiwan ko ang baby ko! Sigaw ng isang ina habang nagsasara ang pinto ng tren sa EDSA Station. Sa labas, umiiyak ang sanggol sa kariton. Sa gitna ng ulan, sa ilalim ng kumikislap na ilaw ng istasyon, tumigil sandali ang mga tao, walang gustong lumapit. Isang babaeng nakaputing blouse ang ngumiti, tila tutulungan, pero may kakaibang kislap sa mata. Biglang tumayo ang isang palaboy. May maruming t-shirt at lumang tsinelas at mabilis na inakay ang kariton. "Diyan ka lang, anak. Babalik si nanay," mahina niyang sabi. "Ay, ninakaw niya ang bata," sigaw ng babae. Nagkagulo ang mga tao, mga cellphone nakavideo, mga tindera nagsisigawan. "Akala ko mabait ka, araw-araw kitang binibigyan ng barya." Tahimik lang ang palaboy, nanginginig, luhaan, hawak ng mahigpit ang sanggol. Dumating ang pulis. "Hindi mo anak yan, di ba?" "Hindi, pero hindi rin kanya," sigaw ng lalaki. Paglingon nila, tumatakbo na palayo ang babaeng nagreklamo. Saktong dumating ang tunay na ina, hingal, luhaang niyakap ang anak. Tumigil ang ulan. Nagsimula ang palakpakan. Ang palaboy, itinuring na bayani. Aral, hindi kailangan ng malinis na damit para magkaroon ng malinis na puso.